Ay my God. <laughs> Bubuhayin ko pa lang sana yung aking camera. Namatay agad si, ano, si Rider. Ay! Minsan na nga lang kitang gamitin. Nag-ano ka pa? Nagaluko ka pa. Ayun, for today's video, ah, baka tayo umalis, pinahirapan muna tayo ni Rider. Ay, tagal-tagal ko na kasi hindi nagagamit ito. Tapos isasaba ko siya sa medyo malayo-layo yung biyahe. Ayun. For today's video, papunta tayo ng bayan ng Socorro, mga kagala. Ayun, sana ingatan tayo ni God. Ah, makarating tayo ng ligtas doon sa uh, bayan ng Socorro. Ayan, uh, good morning sa inyo mga kagala. At uh, ito na naman si kagala nyo, maglalayag pero hindi si S A ang kasama. Si Rider. Si Rider mga kagala ang kasama natin ngayon sa paggagala. Uh, pahinga ka muna dyan na uh, S A ng uh, isang araw. Saka na tayo maggala. Try ko lang to si, ano, si Rider kung uh, matipid pa rin sa gas kasi matagal ko na siyang hindi na si service sa malayo. Ngayon ko lang ulit na service ito. Uh, balikin ng desisyon ko siya ka anong nakaraan linggo uh, hanggang ngayon. Kasi nga sabi ko ano, gusto ko siyang gamitin kaso namamatay siya. Ayan. Madali naman siyang umandar mga kagala. Kaso nga lang talaga ay ano, na ano siya, na namamatay. Mababaw kasi yung minor. Kaya mamaya pagdating natin ng Socorro, ah, tataas-taasan natin ang kanyang minor mga kagala. Oh, nag-augnod-ugnod, nag-augnod-ugnod pa. Dami ng mga aberya ngayong araw. Tig tigil ulit ako mga kagala kasi nga ayusin ko yung helmet ko, medyo bumabara na dun sa aking mata.
Gago!
At ayun, at ayun mga kagala, inayos ko lang konti yung helmet ko kasi yung ano, tumatabo na sa mata ko. Ayun, ang tagal-tagal ng mga kagala nitong ginagawa dito, hindi pa rin matapos-tapos hanggang ngayon. Kaya ingat-ingat po yung mga mapapadaan dito sa aming ano, bayan, dito sa Pinamalayan. Yan o. Baka daming ano, mga nakaturik na bakal. Kaya nakakatakot minsan magbiyahe.
Ito yung uh, sinervice ko mga kagala nung uh, panahon na ano, wala pa sa S A. Nung panahon na wala pa sa S A pero may hulihan.
Gago!
Ano eh ito? L T O?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Sir.
Wala na. Finish na.
Sir.
Ba't naka-plastic na yan?
Ay, sir, butas.
Wala talaga akong papalit.
Wala. Ay, meron, meron naman sir. Ay, hindi pala talaga.
Ito, wala rin signal light.
Ano.
Ah, wala rin side mirror.
Wala din sa mirror.
Alam, alam mo kung magkano ito?
Kaya sir.
Sa uh, ticket. five thousand seventy-seven.
Ah, ah sige sir.
Pag bumili ka, two hundred fifty lang.
Ah, sige sir. Mapunta naman po ako sa Koro. May pambili naman po ako. Makabili na lang.
Ah, sige. Lagyan mo sa side mirror para hindi ka pansinin ha.
Ah, sige sir.
Ah, sige, sige. Ah, pagdaan mo dito, kala meron na ha.
Ah, sige sir. Ah,
Kahit mumurahin lang, compliance lang ha.
ah sige sir. Salamat sir. <laughs> Yun, nasita tayo mga kagala. Nakalimutan ko nga palang ano, wala nga palang side mirror si si si, si Rider. Putik na yan.
Gago!
Kaya ngayon, uh, bibila natin sa bayan si ano, si si Rider ng side mirror. Bibila natin mga kagala.
Pwede na!
Tara. <laughs> Nakalimutan ko talaga mga kagala. Shoutout sa mga kapulisan natin.